Tapos na tayo dito, mga kanoypi. May ayuda tayong 1,000 pesos. <laughs> Ayan, kondisyon na naman. Pati gulong, mga kanoypi, kondisyon na. Alright, pwede na tayong mamasada ulit. What's up, mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Ngayong araw, pupunta tayo ngayon ng Binalonan at may magaganap na ayuda doon ngayon. Lahat ng mga tricycle driver dito sa Urdaneta pupunta doon sa Binalonan, mga kanoypi. May ibibigay si Governor Guico na blessing sa mga tricycle driver. So samahan nyo kami, mga kanoypi, ni Mia at yung kapatid ko, tapos yung kumpare ko dito sa kabila, si Jeffrey Kaido. So punta kami ng Binalonan ngayon. Gagamitin namin si Mia. Pero si Mia mukhang ano, malambot yung gulong, mga kanoypi, harap likod. <laughs> Oh. Kailangan muna natin ipabomba. Bombahan sa ano, sa sentrum. Pati harap po malambot, grabe naman. So tara, mga kanoypi. Tara, mga kanoypi. Ipabomba muna natin doon sa ano, sa sentrum. Ay. Di kalikodan, pa nagpabomba pa ini.
Presyo.
Ay, tagaya man niya.
Wala tanga pulo.
Dito na daw, mga kanoypi.
Ay, pabomba. Kumamputan kasi ko.
Ah. Saan ang likod mo ito nag kuwan?
Ang bubo na.
Amo.
Ang likod ko naman, pati sa angon na eh.
Harap likod naman na kuwan, malambot. Ayos na, nabombahan na. Nahanginan na, mga kanoypi. Thank you. Ayan, nandito na tayo sa Binalonan.
Doon tayo magpa-park sa likod. Nandyan na oh. Puro Urdaneta to.
Yan, mga alas 9, alas 7.
Ayan, dito na yan si Mia mga kanoypi. Nilak ko na yung kanyang ano, kanyang leeg. Alright.
Nakutang na.
Dito tayo kukuha ng ayuda. <laughs> Ayuda ng tricycle driver. Shout out. Shout out.
Shout out na yung naka-vlog.
Shout out.
Hello, shout out. <laughs>
Kagawad.
Gawad, shout out. Wala, nakita tayo. Espanyola.
Ano, pre? Kuha mo na yung papel mo.
<laughs> Oo, pre, tapos na. <laughs>
Daming tao. Mga tricycle driver ng Urdaneta yan.
Mga ayuda. Kunin na natin. Espate, shout out.
Hello! Oh, kumusta kayo dyan?
Sana all.
Oh, punta kayo dito! Ang payout kami! 5,000!
Tapos na tayo dito mga kanoypi. May ayuda tayong 1,000 pesos. <laughs> Ayos na. Tara tayo kay Mia. Tapos may binigay pang kalendaryo. Ayan o. Bumigay na yung bomba ko. <laughs> Ngayon ko palang gagamitin mga kanoypi. Hindi nga.
Anong di ba na yung Bulgari singan to? Pango.
Oh. Kada mati pa na. Di kalikutan ko ah.
Kaya running pa tayo doon na.
Pero mo nga yawi doon.
Dumonte lang. Tunog sala.
Ay, grabe. Ngayon lang, Mia. Ayan, palit interior.
Flat, flat naman na.
Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa amin. Buti na lang napapalitan ko agad ng interior yung harapan. Grabe, minalas pa. Ito na mga kanoypi, bali lalabas na tayo. At mamaya pupunta ako kay Mang Bong, kay Dancing Mechanic. Ipapalit ko na yung nabili ko na sprocket at kadena para kay Mia. So ito. At syempre, yung gulong na nabili ko nung nakaraang araw pa to mga kanoypi, mga nakaraang araw. Ayan. Papalit ko rin dun sa kanyang likod para isahan na lang na pagpalit mga kanoypi, pagbaklas kay Mia. Saka update sa mga nakasalang na itlog dito sa incubator, may mga napisa na mga kanoypi. Ilang piraso na yung napisang itlog doon. Pakita ko muna sa inyo bago tayo umalis. Ayan. So ayan na mga kanoypi, yung mga napisa. Ayan. Ayos no. Papisa pa lang yung iba eh. So hopefully na marami pang mapisa dyan. Nang marami tayong maibenta. Kasi may kukuha na dyan mga kanoypi. Kung naalala nyo yung pinaghatiran ko dun sa Nueva Ecija, sa Lupao, siya rin yung bibili niyan mga kanoypi. Kaya kailangan maraming mapisa dyan sa mga itlog pa dyan na nakasala, no? So tara. At punta na tayo mga kanoypi. Palitan natin yung gulong ni Mia sa likod. Kanina umaga, lumabas ako, nilabas ko siya sa kanyang garahe. At medyo malambot yung harap sa kalikod na gulong. Eh, pinabumbahan ko lang dyan sa malapit sa amin mga kanoypi. Nung pumunta tayo doon sa sa Binalonan, ayan, nakita nyo naman na na-flat yung harapan. So sa likod naman yung problema ko ngayon. Yung sa harap, napalitan ko na ng bagong interior. Sa likod, hindi ko lang alam kung may butas yung interior na yun o wala. Pero kung may butas, sana flat na yan.
Tignan natin mga kanoypi. Papakita natin mamaya doon sa ano, sa gagawa kung kailangan palitan yung interior o hindi pa, no? So yan. Itali ko muna itong ano, itong gulong dito sa likod. Kasi maghahanap muna tayo ng ano, ng pasahero. Sayang din mga kanoypi, no? Saka yung ano, yung nakuha nating ayuda kanina sa Binalonan mga kanoypi. 1,000 yon na binigay sa aming mga tricycle driver. May paglalaanan yun. <laughs> Ibibili ko mamaya yun ng ano, ng gatas ni Baby Maika. Saka tignan natin kung magkasya, pati diaper bibilhin ko na rin, no? Ganun talaga para ma-stock na naman na gatas yung anak ko para hindi maubusan. No, samahan niyo ako ngayon mga kanoypi. Sana makahabol pa tayo ng pasada nang may pambili tayo ng ulam ngayong araw. No. Let's go! Ayan mga kanoypi, nandito tayo sa IG. Ano. Paano yan tay?
Itulod naman dito Yilan Bank.
Antay na.
Pangasim Ruel.
Kuna man na di katabla na.
Ay, haan na.
Haha.
Maglagi din dadakat talong.
<laughs>
Tali, nagpudot at dalang alaki jay.
No.
Thank you, Ruel.
Ayan. Ayan mga kanoypi. Buhay na mano natin, kumita tayo ng 20 pesos. So, diretso tayo kay Mang Bong mga kanoypi. Ayan, baklas na daw dyan. Hoy! Talaga. Oh. Taga-palina aja ko eh.
Okay, let's go! Ano pa yung dalig ko? Kunin natin tong gulong mga kanoypi. At ipapapalit natin. Ayan. Papalit tayo dito ng ano, ng gulong mga kanoypi. Nandito na yung gulong ni Mia. Ayan o, pudpud na rin. Papalit natin dito sa vulcanizingan, no. Kun pa-check mo nata na kuha na interior na baka kuha. Dabot na batin. Dabot na angkal. Ah, may butas pala na maliit. Kaya pala na plat. Hos. Okay. Ayan na mga kanoypi. Napapalitan na natin ng gulong. Ayan o, shout out. Ayan, kinakabit na yung kadena ni Mia. Bagong gulong, bagong sprocket, bagong kadena. Kondisyon yan. Pang long distance na naman yan.
Biyaheng malikot.
<laughs> Ayan, kondisyon na naman. Pati gulong mga kanoypi, kondisyon na. Alright, pwede na tayong mamasada ulit. <laughs> No. Ayan o. Thank you kay Paulo. At sa bayaw niya. Ano? Ayan mga kanoypi. Alright na si Mia. Grabe. Ang ganda na naman ng takbo niya. Kondisyon na kondisyon yung ano, yung sprocket niya, yung gulong niya. Ayan, wala na tayong, hindi na tayo kakaba-kaba sa daan. Dahil kondisyon na lahat, no?
Eh, pare, huwag mo pa sa
Wala mo talugan mo tatay. Lat garod oh. Inuwar ko jay para dake ko nalunengan.
Sa likod tatay plat.
Sino manaraw? Bago yung busina na kayo.
Gwapo ah. Mano yata pare?
O, pang 700?
Mamamin.
600 plus.
Yung nga size 300.
Oh.
Wala.
Kano pa yata nagatang ko tatala pa.
Ay. Parehas ro, rumot na yun.
Gwapo?
Sikil ya, ada. Sikil. Atay na lang muhit ata.
May
Tayo kumakan ka na.
Awan di nga umanayan ti kuwas yung arm ko. Baka tumupan.
Tama, sir? 6 to 12 months po.
Oh, yan. Oh.
Expiration niya, sir, 2026. Tama, sir, dito na. 1141.
So, dalhin muna natin to sa bahay mga kanoypi. Itong binili ko para kay ano, kay Bibi Maika. Pati itong gulong. Hatid muna natin dyan. Ayan mga kanoypi. Pipila na naman tayo dito sa ano, sa paradahan. Kanina yung pila ko dito, nakuha ko San Vicente. Ayan, bumili ako ng pagkain ng sisiw mga kanoypi. <laughs> Mayat. Pagkain ng mga sisiw na napisa. Ayan, tayo na yung magkakarga mga kanoypi. Diretso garahe na to. Tayo natin. Diyan eh. Oh, dahan-dahan.
Thank you.